Guys, ito nga pala yung huli ni tatay kaganina. Isdang butete kung tawagin, pero napakalasa na rin. Pero lulutuin natin ito, kakainin natin. Lilinisan lang ni tatay, siya magalinis para alam natin kung ano yung aalisin. Pero simulan natin. Butete! Oh! Yan guys, babalatan lang ni tatay yan. Alisin natin yung balat, ganyan ang paglilinis. Unang-unang step sa paglilinis ng butete. Ayan, so guys, lahat ng balat ay matatanggal. Yan guys, yan nga, alisin natin. Yan yung, ano, kailangan alisin. Yung pinakang palikpik niya. Yan, sa baba, baba ng butete. Yan, inaayos sa tatay yung, ano, yung unang lason. Yan.
Guys, uh, malinis na yung ating butete. Uh, bali, ang pinagtag nga pala dito ay yung bugtong na laman dito daw sa baba ng ano, yung palikpik dito sa baba. Tapos yung laman loob din, yung mga bituka, pati yung ano, yung kanyang tawag doon, apdo, yun.
Yung apdo.
Ang tinira lang ng tatay ni Dogs ay ito, masarap daw ito, tatay.
Ayan. Ayun.
Tapos itong balon-balunan.
Guys, ihain lang natin yan. Ayan guys, sa bunot natin lulutuin. Kailangan sa bunot siya lutuin para mas masarap ang pagkaihaw niya.
Yan guys, ito, luto na ang ating ano, uh, butete, ayan.
Butete.
Luto na siyang ihawin guys.
Ah, ano na.
Ginataan.
Sa na natin.
Ang nila, Dogs.
Guys, luto na.
Ah, luto na.
Ang muka oh. Ah, dito ang mukha niya oh. Ayan oh. Lagyan natin ng mantika, magagisa tayo. Guys, eh, tatay magaluto. May sikreto sa pagpasarap nito. Kain tayo. Hindi ka tatay. Ayan guys, nilagay na ni tatay yung butete natin. Yan, ayan o. Nilagay na. So, lagyan natin ng dilaw. Ayan guys, expert lang dapat ang magluluto ng ganitong klaseng pagkain. Mga expert lamang guys. Ayan guys, butete. Ayan guys, lagyan natin ng dilaw. Sarap nito guys. Oh. Papaminta. Sarap natin. Ayan guys, luto na ang ating butete. Ito yung literal na butete. Tingnan niyo yung mukha niya, oh. Ayan, oh. Yan ang literal na butete. Yan, titikman natin yan. Tikman, ano tayo, kuha tayo. Ano? Oh, ayan. Kain tayo.
Wow.
Ingat. Mm, sarap. Ito yung ating butete. Tingnan natin laman.
Oh. Ang sarap, guys. Mami, ang sarap. The best. Ang lutong Pinoy. Butete. Mm. Ano, mukhang butete. Mm.
Tama.
Puffer fish. Pufper fish, guys. Uy.
Mm.
Mm. Ito, ang laman niya. Mm.
Ang sarap mo pala pag inatap, ano?
Mm. Ang laman niya. Mm. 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 Kainin natin. Mm. Sarap.
Ay, ang sarap kaya.
Mm.
Salita mo na.
Guys, hanggang muli natin.
Ay, lang.
Hanggang sa muli natin pagkikita sa adventure.
Ang ganda ng butete.
Bye, bye-bye.
Tignan. Bye-bye!
Bye-bye. Ingat po palagi. God bless you.
Oh!